Pasabog talaga dito, pinapa i okay. Okay. Tapos may sasabihin ako sa inyo. Oh my god. Oh my god. Oh god. Ah! pa ako. Oh, nap, may ako ano ba 'yun? Oh, nap, ba na kami sa inyo. Ano? Na. Na kayo na. Ah! Oh my god. Hindi ko oh. Ay, ano Nakakainis natin <laughs> Ay, na pag boyfriend kayo. Basta masaya ka. Sa dalawa kami, boyfriend. pag boyfriend <laughs> Ay, kung ano so lang. Ba? Bakit kung masaya ka, masaya? Oh, board ka, eh. ka namin. Ay, ano ba? Ano mo, masaya Parang, parang ano. Girl, deserve. <laughs> Adal mong single, pakla. Oh, oh my God! Wait, wait! na pa na kayo. <laughs> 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 mo dito yung sing-sing na nagandahan ka? pinky oh promise. Ring um, Sis, naalala mo yung <laughs> 50 kutok sa ganda mo ngayon. Grabe ko lang dito. I love <laughs> you. Ngayon! Ngayon! May effort siya samahan ka sa work mo. Oh, oh, my God! God. nga. Kapag <laughs> hindi kayo magkasundo or what, dito <laughs> <laughs> <Sarpe> <laughs> ko. Glamis. sarap ko Ganyan din siya sa akin. Oh, totoong. Oh, wow, <laughs> ba? driver basic lang. <laughs>